Hi guys! Welcome back to my vlog. Ang pag-usapan natin ngayon ay yung mga dapat nating gawin or mga New Year's resolution natin sa mga gustong magbuntis, sa mga TTC ngayong 2021. Bago ang lahat guys, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe dito sa channel ko, please subscribe and click the bell button. Click all para ma-notify kayo every time na meron akong bagong uploads. Ayun, may nabasa na naman ako this week na dalawang comments nyo na positive na. Eto sila. At nakakatuwa guys, diba? Kasi every time, every week na meron talagang nagko-comment na successful na yung TTC nila, buntis na sila, and they are waiting for their angel. And sana sa mga TTC, baby das soon at huwag mawalan ng pag-asa. So eto nga guys, tatalakayin natin ang yung mga dapat nating gawin ngayong 2021. So malay natin, eto na talaga yung taon natin para magkaroon ng baby. At yung mga nabuntis na at meron na ring baby nang dahil sa channel na to at hanggang ngayon ay nanonood pa rin, gaya nga ng isang viewer natin na pregnant na daw siya and nanonood pa rin siya ng mga videos natin. And mag-comment po kayo dito sa baba kung nanonood pa rin kayo and i-comment nyo po kung ano yung mga ginawa nyo para maka-inspire din po tayo sa mga ibang viewers natin na mga TTC. So, eto na yung mga dapat resolution natin or yung mga dapat natin gawin ngayong 2021. So, sana, baby Dason, 2021 na talaga yung time natin, yung year natin para magkaroon na ng baby. Okay, number 1, don't focus only for TTC. Kasi magkaka-stress tayo nan guys. Lalong-lalo tayong na-stress at lalong magpo-produce ng mga stress hormones yung mga glands natin more than yung fertility hormones natin. So, huwag masyadong mag-focus. Gawin lang natin yung mga dapat natin for TTC and i-try pa rin natin na mag-enjoy. And then, kasunod niyan is avoid stress. So, iwasan talaga natin mag-stress kasi ayun nga, kasasabi ko lang, yung mga glands natin, mas madami silang napoproduce na stress hormone more than your fertility hormones natin. Kaya nagiging irregular yung mga menstruation natin. So, ang dapat natin gawin guys ay i-try natin mag-enjoy habang ginagawa natin yung mga dapat natin gawin for TTC, pero huwag masyado kasi na-stress tayo niyan. So, try to be fun lang and gawin lang natin yung mga dapat natin gawin.
And then, iwasan ding mainggit. Alam ko talaga guys, nakakainggit. Kasi naranasan ko yan on my TTC for 9 months. Talagang, alam mo yun, super depressed talaga. And then, pag nagbo-browse ka sa Facebook, sa Instagram, meron ng mga baby yung mga kabatch mo, mga friendship mo, mga families and relatives, diba? So, iwasan mainggit guys. Kasi nakaka-stress din yan. So, halimbawa kung mag-browse kayo ng Facebook, kung madaming nagpo-post ng mga kids nila, huwag nyo nang isa-isahin yung mga pictures na yon kasi maiinggit talaga kayo guys. So, just leave it. Mag-browse na lang kayo ng iba, okay? Or mag-focus na lang kayo na manood ng mga videos ng mga TTC. And ayun, bisitahin nyo na lang yung channel ko and watch all my videos. Yun na lang, di ba? So yun, nakaka-stress talaga kasi alam ko yan. Iwasan din natin yung ganon sa pagbabrowse ng mga Facebook, ng mga kids. Huwag na natin isa-isahin yan. And ngayong Christmas, dapat mag-enjoy pa rin tayo. Halimbawa, kung may family gatherings, huwag naman natin i-set aside yung self natin, yung sarili natin na makipaglaro sa mga kids, mga pamangkin natin, mga pinsan, or mga relatives natin na may mga kids na. Go play with the kids, wala namang masama yan. And then, alam mo yun, parang yung eagerness nyo din magkaroon ng baby. So, alam mo yun, parang go with the flow lang, enjoy, and then mga tao naman na totoong tao na mga gustong tumulong sa inyo or may concern sa inyo, ipag-pray kayo ng mga yan. So, don't set aside yourself na makipag-play or makipaghalubilo din sa mga kids na mga relatives nyo o kaya mga pamangkin nyo. Enjoy yourself lang, guys. Okay, number 2, plan your diet and exercise. So, magplano din tayo ng mga diet natin, kung ano yung mga hindi natin dapat kainin, kung ano yung mga dapat natin kainin, yung mga superfoods. So, be sure to take note those, guys, kasi importante yan. And sa exercise, dapat mag-walk po tayo kung meron tayong time. Kailangan din natin mag-move, move para magkaroon tayo ng magandang blood flow, okay? And sa mga diet natin, madami na akong detailed na videos na case-to-case basis, guys. Halimbawa, kung may PCOS ka, meron tayong PCOS diet, paano yung mga food na dapat nating iwasan. Halimbawa, kung may endo ka naman, may mga endo diet tayo, and yung mga dapat nating iwasan at dapat nating i-take na food, mga anti-inflammatory, ganon. And then, sa pag-balance din at pag-regulate ng menstruation na flow natin. Yung katatapos ko lang na video, kung irregular yung period nyo o kaya hindi kayo dinadatnan, you can watch it, and powerful po yon na mag-induce ng menstruation naturally.
At i-regulate niya yung menstruation nyo. Dapat natin i-plan nga ang diet natin para maiwasan natin yung bawal sa atin. So go to my videos guys, panoorin nyo detailed yung case-to-case basis, depende sa case nyo guys. At i-take down note nyo, write down on your notes yung mga dapat hindi natin kainin at dapat kainin natin. Number 3 is start from very beginning. So, anong ibig sabihin ko niyan guys? So, depende nga sa case nyo guys, dapat mag-start tayo sa umpisa. Halimbawa, kung irregular yung period natin, dapat doon tayo muna sa umpisa, i-regulate muna natin yung period natin before tayo mag-proceed ng kung ano-ano man dyan. So, number 1, regulate muna yung period natin. At kung PCOS naman ang case natin, mag-umpisa din tayo sa ibaba. So, ayun nga, number 1, i-regulate natin yung menstruation natin kasi ang PCOS hindi na masyadong nagme-mens. And then, plan your diet and exercise. Kasi kahit pupunta kayo sa doktor, karamihan kasi ang merong mga case na PCOS, merong katabahan. So, hindi nyo napapansin guys na kahit pupunta kayo sa doktor, lagi kayo sa doktor, ina-advise pa rin nila na watch your diet and dapat mag-exercise at magpapayat kung kinakailangan. Sa case din naman ng endo, meron tayong mga endo diet na dapat i-follow. Ako guys, nung nag-TTC ako kasi meron akong endo, ang dami ko nga talagang iniiwasan na mga food, gaya ng mga tofu, kasi ang tofu rich siya sa estrogen. So, ang endo, merong estrogen dominance yan. Kaya yung mga food na rich in estrogen, iniiwasan ko talaga yung mga yun. So, until now, nasanay na rin kasi ako guys. So, ayun, masasanay din kayo guys. So, plan your diet. You need to write it down kung ano talaga yung dapat nyong kainin at yung mga bawal sa inyo based sa case nyo guys. So, be sure go to my video. May mga detailed videos na ako, case-to-case basis. Depende po yan sa mga case nyo guys. Next is always watch your signs of ovulation. Kasi ayun nga guys, ang ovulation talaga, doon talaga ang period na pwede tayong mabuntis. So be sure na i-watch nyo pa rin guys. Mag-take kayo ng temperature nyo bago kayo bumangon during your fertile days. O kaya gumamit kayo ng OPK. So yun talaga yung sure na magde-detect kung nag-ovulate kayo. And then yun yung tatimingan natin. And then next and last, yung dapat natin gawin during our 2 weeks wait. Kasi napaka-importante din na dapat mag-prepare tayo for successful implantation. Halimbawa, kung may nabuo man dyan or kung hindi makakapit, diba? So, dapat i-prepare natin para sa successful implantation, makakapit ng mabuti ang baby para magtuloy-tuloy po yan at maiwasan natin yung miscarriage or pagkakunan. So, be sure na panoorin nyo rin yung video ko. Meron akong video na dapat natin gawin at dapat din natin kainin para sa successful na implantation. Kasi during our 2 weeks wait, meron din tayong mga dapat hindi gawin. Halimbawa, rest lang tayo, enjoy, and then meron tayong mga dapat kainin na yung pamboost ng uterine lining natin para maganda yung kapit para sa implantation. And rest muna tayo sa mga strenuous activities natin gaya ng pagbubuhat ng mabibigat or yung mga exercise natin, ganun. So, be sure na panoorin nyo yun, guys. So, enjoy lang talaga, especially during these holidays, Christmas and New Year. Enjoy lang tayo and huwag masyadong mag-focus kasi madedepress tayo, ma-stress tayo. Enjoy lang, be fun, and gawin natin ang mga yon pero mag-e-enjoy tayo at the same time. So, yun lang guys, and Merry Christmas and Happy New Year, Baby Dason. Sana ito na talaga yung year natin para magkaroon ng angel, magkaroon ng baby. Sana ibigay na ni God yung mga hinihiling natin. Baby Dason, and please subscribe to my channel and click the bell button, click all para ma-notify kayo every time na meron akong bagong uploads. You can also follow and like my FB page, Ready to Preggy. You can chat me here. And guys, available na pala yung OPK. Natagalan talaga sa custom, guys. Ang daming cheche bureche sa custom. So, super natagalan sa mga taxes, yung mga pag-import kasi ng product. So, available na po yung mga OPK natin. Sa mga gustong mag-order, you can lock in your order now sa Ready to Preggy. Bye-bye and God bless!